Kamusta mga tol? Sinasayang nga lang ba ng Lakers ang galing ni D'Angelo Russell mga tol? Dapat bang trade na lang nila yan? Abay, tirahin na natin yan. Pero bago yan, atsara muna tayo. Focus lang sa goal. Okay, game. Si D'Angelo Russell mga tol, nakakuha nila yan dati diba sa trade kapalit ni Russell Westbrook. At last year parang okay naman eh. Nag-average siya last year eighteen points, three point one rebounds at six point three assists per game ha. forty-one point five percent pa siya sa three points noon at almost thirty-two minutes siya naglalaro kada laro. Pero this year mga tol, bumaba talaga eh, no? Naging twelve point nine points per game na lang, two point seven rebounds at five point one assists per game. Pati yung three point percentage niya bumaba rin, thirty-four point three percent na lang ngayon eh. Anyari? Bakit ganyan? Anyari dyan? Tsaka this season mga tol, kadalasan hindi siya starter. Sa twenty-three na laro ng Lakers, ten times pa lang nag-start ito si DLo. At kapag tinignan natin yung mga recent na laro niya laban sa Miami Heat kung saan talo yung Lakers, di ba? twelve points lang si DLo eh. five out of thirteen sa field goals, one out of four sa three points, isang rebound at four assists sa thirty minutes sa loob. Laban naman sa Atlanta Hawks, mas lumala pa. eight points lang siya, three out of nine sa field goals, two out of four sa three points, tatlong rebounds, tatlong assists sa twenty-one minutes lang sa loob ha. Parang bumababa yung performance niya talaga eh, no? Pero ito mga tol, itong huling laban ng Lakers laban sa Blazers, aba, gumawa yan ha. twenty-eight points, nine out of seventeen sa field goals, five out of ten sa three points, five out of six sa free throws, five rebounds at fourteen assists. Nice! one steal at dalawang turnovers sa thirty-four minutes sa loob. So, anyari? Anong pagkakaiba? Bakit doon nakagawa siya? Bakit sa iba bumababa palagi yung laro niya? Anyari dyan? Ito yung mga laro niya mga tol ha. Doon sa laban sa Miami Heat, ayan siya, tingnan mo oh. Taga-screen ang walang niya. Pero inatake ka ni Lolo Bron, layup yan. Kapag kasabay niya sa loob si Lolo Bron mga tol, kagaya sa Miami Heat, starter siya doon ha. Pero kasabay niya si Lolo Bron, ang role niya hindi point guard kasi sino man nagpa-point guard? Si Lolo Bron eh. Kaya ang role niya ganyan no, taga-screen lang siya. Eh si Lolo Bron umatake na naman, nice move, patay ka dyan. O ayan pa, syempre, hawak ni Lolo Bron. Yung play nila galing sa corner, tingnan mo si David Salon, no? Tapos, siya yung taga-screen, parang baliktad eh. Pero yan, napasahan si David Salon, tinira na kagad, yung kulang sa vitamins. O ayan pa, tingnan niya, pares lang talaga eh. Nabaliktad lang yung pwesto ni Lolo Bron, tsaka ni David Salon. Pero yung consistent, sino taga-screen? Siya na naman eh, oh. Pero yung sa kanya naman ipinasa ni David Salon, tinira na kagad, for three. Naku, tabingi naman, kita-kita. O ayan pa, tingnan niyo mabuti mga tol ha. Horns position yan, di ba? Pero siya, nasa elbow siya. Ang weird eh, no? Eh kasi si Lolo Bron kasi yung nasa ibabaw. Pero yung diniretso niya sa cut, natrack yung depensa, ipinasa naman ni Lolo Bron sa corner, neck neck mo for three, ay nabot na tapa nga. Ito, ganito yung mas normal mga tol eh, no? Siya yung may hawak ng bola tapos siya yung i-screenan, di ba? Eh nakita kagad yung bakal, tinira kagad for three, nakatungkab naman. O kaya, nangyayari ganyan, abangan siya sa pasa sa three points, oh. Ayun, nice pass, kita-kita yung bakal, open niya, for three, tungkap na naman. Ayan, magandang example niya, tingnan niya, oh. Parang inaantay niya yung pasa ni Lolo Bron eh, no? Pero sabi ni Lolo Bron, bumaba ka na, ako na bahala dito. Ayun, nagpunta na lang tuloy siya sa corner, pero ayan si Lolo Bron, binuhay na kagad yung mamper, nakatungkap naman. Pero paminsan-minsan din naman, siya yung nagpo-point guard. And binigyan niya kay Lolo Bron, no, dinoble team. Ayun, nice pass, oh, nabid in China, kumagat na nga. Ayan, dire-diretso, palobo, pasok yan. O kaya pa isa, siya yung nagpo-point guard, oh, nag-play sila, oh. Give and go ang ginawa niya. Ayan, nakasalaksak siya, tinira, naawa pa nga.
Pero kapag siya yung mahawak mga tol, kadalasan naka-pick and roll niya si David Salon. Ayan, ang gulang pa muna tsaka tinira. Naku, tungkab naman. Yan ang nangyayari yung ganyan mga tol, no? Yung nagpipick and roll silang dalawang David Salon kapag nakaupo lang si Lolo Bron. Tulad niya, tingnan mo, oh. O ayun, ipinasa kay David Salon, umatake, pa-floater. Naku, malakas naman. O ayan pa, tingnan niyo, wala si Lolo Bron sa loob, ha? So ayan, nakakapag-point guard siya ngayon. Ayan, give and go ang ginawa. Ang ganda, dak, dak, baos, pansitan. O ayan pa isa, si David Salon naman ngayon yung nasa poste. Iniwanan siya, dumouble team. Nice, so kumat kagad siya, oh. Napasahan na nga ni David Salon, palobo, pasok yan. Pero ito, si Lolo Bron naman yung kapick and roll niya, ganyan, no? Bihirang-bihira nangyari yan, ganyan, na. Ayan, ay pasa kay Lolo Bron, pinuwersa ng Lolo Bron, nice low. O ayan pa isa, tingnan niya, oh, nag-aalinlangan siya, eh, no? Parang gusto niya, ipasa na lang kay Lolo Bron kagad yung bola, eh. Ayan, diniretso niya sa pick and roll, under the screen yan, step back three points pa nga, potre, patay ka dyan. Ayun, talo yung Lakers dito, twelve points lang ang nagawa ni DLo sa thirty minutes sa loob. O ayun, like mo, isang pindot lang yan, di pa magawa, pektusan kita dyan eh. Mag-like ka na! Tapos ito, laban naman ng Lakers tsaka Hawks ha. Hindi siya starter dito mga tol. Ipinasok siya six minutes na lang sa first quarter nung naupo na si Lolo Bron tsaka siya ipinasok. Ayan, backdoor cut, nice pass, oh, assist yan. Para tuloy sinasabi ng Lakers dito, ay, wag na natin isabay si DLo kay Lolo Bron para makagawa naman siya. O ayan, siya naka-in-screen na galing sa corner oh. Hand up, biglang jumamper, tungkab naman. O ayan pa, tinan nyo, siya yung nagpo-point guard, diba? Hand up na naman sa kanya, nakita ang bakal, biglang jumamper, patay ka dyan. Ayun, ipinasok na si Lolo Bron, so syempre, taga-screen na naman siya. Pero yun, ipinasa sa kanya, tapos pasa niya pa loob kay David Salon, nice pass, dak dak. Tapos ito naman, napunta naman siya sa corner. Ayun, ipinasa sa kanya, oh. Binuwayan na tuloy kagad, portrait, tungkab naman yan. Ang isang weird dyan, mga tol, ang ginagawa pa ng Lakers, pinagsasabay silang dalawa ni Vincent na tropa ng U G. Tapos pinapatambay na lang siya sa corner. Ayan, si Lolo Bron dumidiskarte, ipinasa kay David Salon sa loob. Wala, tingnan mo, nakatambay na talaga siya eh, no? O ayan pa, tinan niya, oh, consistent talaga yan. Diyan ka lang, tol, tumayo ka lang dyan sa corner habang si Lolo Bron nandidiskarte sa ibabaw. Ayan, ipinasa kay David Salon sa loob. Nice pass, oh, dak, dak. Dalawang point guard ang kasabay ni Lolo Bron sa loob, mga tol, ha. Si Vincent na tropa ni Eugene tsaka si DLo, parehong point guard dyan. Pareho nakatambay lang para makadiskarte si Lolo Bron. Ayan, kinikot, swing pass, Vincent na tropa ni Eugene, apoy ng kadilima! Patay ka dyan. Pero parang ang weird mga tol, no? Dalawa yung point guard ng Lakers sa loob, pero sino nagpa-point guard? Hindi sila eh. Ang weird talaga niya para sa... Ayan, iniskrin na si Lolo Bron, pinasa naman kagad. Extra sa corner, DLo, for three, hindi naman makashoot sa corner. Paano naman makakadiskarte yung point guard? Hindi pinagpa-point guard. Abay, malay ko, bahala kayo dyan. Eh, si Lolo Bron, binuwaya na, by the way, tungkab naman. O yun, buti na lang, natapik ni Rukawa. Eh, tinan mo, ang layo. Tirang-tira na talaga, walang yan. Di makatira kasi. Layo niya, for three, patay ka dyan. O, ito, wala si Lolo Bron na. Kaya ayan siya, tingnan mo, siya yung nasa ibabaw, siya yung nagpo-point guard. Pero ang layo ng bantay, tinulak pa nakakampi yung depensa, o for three, patay na naman. Basta hindi niya kasabay si Lolo Bron sa loob mga tol, ayun, nakakapag-point guard siya kapag ganun. Kaya pick and roll silang dalawang David sa loob, bigla pumloater, baon sa pansitan.
O yan, sabay na naman silang dalawa ni Lolo Brown. Nakapegi na, ipinasa pa. Lolo Brown na lang tuloy umatake, pumloater. Patay ka dyan, nice low. At nung mga crucial minutes na sa fourth quarter mga tol, wala siya sa loob, nakaupo siya eh, no? Si Vincent na tropa ni Eugene yung nasa loob, pero nakatambay lang naman sa corner. Eh si Lolo Brown, ang layo niya, low for three, nakakumalog naman. One of the best scorers si DLo ng Lakers mga tol ha, pero wala siya sa dulo ng fourth quarter at sa overtime, nakaupo sa bangko. O yan, si Lolo Brown nagmamilo best, eh nakasalaksak, lumay up, kulang sa vitamins. Ayun, talo yung Lakers dito, eight points lang ang ginawa ni DLo dito, twenty-one minutes lang siya naglaro. Tapos ito naman, laban naman ng Lakers tsaka Blazers. Wala si Lolo Brown dito mga tol, ha? Nirarayume. Pero hindi pa rin siya starter dito ha. Ayan, pick and roll yung dalawang Davis sa loob, bigla pa floater, walang tinamaan. Hindi maganda yung simula niya rito eh, no? Ayan, fast break sila, bigla ipinasa kanya, kitang-kita bakal, tinitira na kagad, portrait, tungkab naman. Pero at least dito mga tol, wala nga kasi si Lolo Brown. So siya ngayon yung ball handler, ganyan, tingnan mo oh. Diniretso nila sa pick and roll, drop coverage yan, jumamper tuloy si elbow, oh, patay ka dyan. At dahil siya yung nagpo-point guard ngayon, ang dami tuloy niya nakuwang assist. Ayan, sumalaksak, nice pass oh. Hindi pa tinira, ipinasa pa kay Davis sa loob, pasok pa rin naman. Pero most of the time talaga mga tol, makikita mo, siya kadalasan yung may hawak ng bola dito. Kumbaga, nakapag-point guard talaga siya rito ha. Ayan, pocket pass kay Rukawa, nice oh, nakabuelo, layup yan. At dyan siya magaling sa ganyan, di ba mga tol? Yung siya yung nagpo-point guard, yung lumalabas talaga yung laro niya. Ayan, ipinasa kagad kay Rukawa, open niya, for three, patay ka dyan. O ayan pa isa, fast break na naman. Ipinasa niya kagad kay Rukawa. Ayan, tinan mo, nakasalaksak, tuloy-tuloy, assist na naman eh, oh. Malas pa actually siya ng first half mga tol eh. Puro assist lang yung nagagawa niya eh. Pero ang dalas nito, tingnan niyo oh, yung pick and roll silang dalawa ni Davis Salon ha. Ayan, nice oh, biglang tumira ng three points, patay ka dyan. Kaya ayun, nakarami talaga siya ng assist dito eh, no? Eh kasi siya nga palagi nagpo-point guard, tapos sila dalawa palagi ni Davis Salon. Eh tingnan mo, nice pass oh. Davis Salon, dumi, ah, patay ka dyan. Kaya silang dalawa rin ni Davis Salon yung top scorer sa larong ito. Kasi nga, silang dalawa palagi yung napipick and roll eh. O kaya pa isa, Davis Salon, elbow jumper, patay na naman. O kaya pa, tingnan niya, silang dalawa na naman, no? Puro ganun talaga ginawa nila dito eh. Eh kasi magaling naman talaga si DLo sa ganyan. Basta siya yung may hawak ng bola ha. Ayan, Davis Salon, libre na, tak tak. O ayan pa, ganun na naman, no? Ang ganda ng ginawa niya rito. Biglang step up sa three points, spot three, patay ka dyan. Ang dami talaga niya nakuha assist dito sa second half eh, no? O ayan pa isa, ang ganda na pasa kay Neknek mo, oh, tak tak. Kung mapapansin niya mga tol, ang pwesto niya ngayon saan? Palagi na sa ibabaw, di ba? Ayan, Rukawa sumalaksak, pabanda yan. Hindi tulad kanina saan yung pwesto niya. Kapag nasa ibabaw siya kanina, taga-screen lang siya eh. This time, siya yung ball handler sa ibabaw. Napaswitch, pinost yan. Rukawa na naman, sumalaksak, layup yan. Eh kasi, yan naman talaga siya sanay, di ba? Sa pwesto niya sa ibabaw talaga eh. Hindi yung tambay lang siya sa corner. Hindi talaga siya magaling sa ganun eh. Eh sumalaksak oh, pabanda yan. O kaya pa, tinan mo, napaswitch na naman sa ibabaw. Pero this time, inatake naman kagad niya. Crossover, bigla three points eh. Oh, patay na naman. So puro ganun yung nangyari ngayon mga tol ha. Puro sa ibabaw siya umaatake ha.
O kaya pa isa, biglang binato na lang paloob, oh, pasok pa rin. Kumbaga mga tol, dito kasi nilalaro niya yung normal niya bilang point guard, di ba? Napaswitch ni si Ayton for three, patay na naman. Lahat yung diskarte niya na yan mga tol, galing talaga lahat sa ibabaw eh. O kaya pa isa, pick and roll, ayun ang ganda ng pasa eh, oh, tak tak. Ayun, fifteen na yung lamang ng Lakers. Ayan pa isa, fast break, siya yung nagbababa ha. Hindi yung iba yung nagbababa tapos papupuntahin na siya sa corner. Rukawa, open niya for three, patay ka dyan. Ayun, maganda yung laro niya rito mga tol. twenty-eight points, nine out of seventeen sa field goals, five out of ten sa three points, limang rebounds, fourteen assists, isang steal at dalawang turnovers lang ha. Panalo yung Lakers dito kahit wala si Lolo Bron. So yun mga tol, no? Ano sa tingin nyo ha? Sinasayang nga ba talaga ng Lakers ang galing ni DLo? Kasi sa tingin ko, oo eh. Sinasayang talaga ng Lakers eh. Walang pinagkaiba yan dati, di ba naalala nyo ba si Russell Westbrook? Point guard yun na hindi nila ginamit bilang point guard. Ang ginawa nila, pinatambay lang nila palagi sa corner eh. Ganon din talaga yung nangyayari ngayon kay DLo. Point guard siya, magaling naman siya mag point guard, di ba? Shooter pa, scorer pa. Pero kapag kasabay niya sa loob si Lolo Bron, ano role niya? Taga-screen lang at minsan tambay lang siya sa corner. Eh bakit naman ganon? Eh kasi nga, si Lolo Bron nga kadalasan kasi yung nagpa-point guard, hindi siya. So paano ngayon niya mailalabas yung galing niya bilang point guard? Hindi niya magagawa yun kasi nga kasabay niya palagi si Lolo Bron eh. Katunayan niyan mga tol, kahit tignan niyo yung stats ha, twelve point nine points per game na lang siya this season, and last year eighteen points per game yan, ang laki na binaba eh. So kung magtutuloy-tuloy yan mga tol, tingin ko siguro dapat i-trade na lang ng Lakers to eh. Kumuha na lang sila ng spot-up shooter o isang matangkad na pwedeng taga-screen tsaka taga-tambay sa corner, hindi yung point guard yung pinapagawa nila noon. Total kahit naman sa crucial ngayon, hindi na siya ginagamit ng Lakers eh, no? Nakaupo na lang palagi siya sa bangko. Sayang lang, ang galing nito eh. O yan na panghimagas, mag-like kayo mga hater ng feeling point guard.